Oh, ito mga kabrad, oh, pakadami ng ating uh, inaani ngayon. So ayan mga kabrad, isang napakagandang umaga muli. Ah, dito na tayo sa mini farm. Ngayon, um, ito, pakain tayo rito. Ha? Ala, mahina yung ano ng sa pabo natin. Ang napisalan, dalawa. Hmm. So, tingnan lang muna natin yung ano rito. Well, nung tinimbang nyo itong ano, ilan? Nuebe? So mga kabrad, kahapon, pinatimbang natin itong ating mga biik. Nasa, pipitas na tayo mga kabrad ng sitaw. Ayan, napakadami na ito. Di ba si Kalolong gusto ng sitaw ngayon? Uh, dami to. Tsaka ang gaganda ng ano nila kaya, no? Matataba. Meron pa na ito sa kabila. Ito. Ayan. Dami rito. Dito muna tayo sa labas. Ang dami, oh. Dito pala marami sa labas. Oh. Iba, gumano na, oh. Lumaki na. Parang gumulang na to, oh. Saan ba yung saan?
Dito pa lang to, hindi pa tayo nakakaalis dito sa ano, pero ang dami na. Ah, kaya yung may mabibigyan na naman tayo to ng ating tanim na sitaw. Yan, pumulupot na sa may tumitirang hayop dito. Wala ka. Ito naman din mga kabrad, hindi naman natin ito pang bebenta, kundi ibibigay lang natin ito sa ating mga kaibigan, kapitbahay, para makatikim sila ng ating tanim. Wala pa tayo sa kalahati pero marami na. Ito mo, ito pa lang. Hindi pa natin na ano yung ibaba niya, no? Yung iba niya nasa baba. Gugulang ng nasa ibaba nito. Ayan, oh, kamukha nito. Ayan, oh. Gumulang na, oh. Hmm. Hmm. Isampay muna natin dito mga kabrad. Dahil hindi natin na uh, bit-bit. Ayan, ito lang, oh. Kumpul-kumpul. Nung nakaraan kasi hindi natin to na tingnan tong likod. Kaya iba gumulang na. Ayan, oh, hindi natin nahalongkat. <clears throat> Mga ganito, bukas na to sa susunod na araw. Ito, marami rito maliliit. Kaya napakarami na ngayon mga kabrad dahil lagi nagsabay-sabay na sila. Ito, kamukha nito, ang taas ng damo dito.
Ito lang. Ito, pagugulangan lang natin. Ito. Oo. Ito. Ito. Ayan. Ito, pumupulupot na sa ano. Hindi pa na ang pinakapataba natin dito mga kabrad, ano lang. Dumi ng baka. Ano, pero tingnan nyo naman. Ito. Ayan o. Sasayad na oh. Haba oh. Dito pa lang tayo sa labas mga kabrad ha. Sa ano. Diba ito? Sumayad na. Ito pa oh. Ayan oh. Ang ganda.
Pag hindi talaga binusising mabuti, ayan, gumugulang. Ngayon, lagay ulit natin dito. Ayan. Babalikan natin yan. Iba kasi ito, pinupuluputan na ng sarili niyang baging. Ganda mga kabrad, ang haba oh. Ito mga sa susunod pa yan. Ito mga ganito, mga isang araw pagitan.
Ah, hindi pa natin dito na itatanim mga kabrad. Ano? Ito. Pechay, magtatanim din tayo dito. Natin. Iba dito na maano, magapang. Ito pa, mga tabunan na. <clears throat> So, lagay natin ulit dito. <clears throat> Ito, gaganda. Ito pa. Dapat pala rito, ma naisuot natin yung bota.
Ito namang mga okra natin. Ito. Ayan na, nagbubunga, nagbubunga na. Oh. Kaya, ayan na. Nagbubunga na. Okay, ah. Okay, kabila naman tayo mga kabrad. Okay. Dito man. Yeah. Ay, Pokemon. Tayo tayo, may. Oh. Sige, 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 wala pa yan. Dito ka sa likod ka lagi. Dito ka, May. Dito. Sunod ka lang sa akin.
So ito. Ayan oh, gaganda mga kabrad oh. Ayan, dito naman tayo sa hanay na to. Di ba, okra oh, maliit pa sila pero ayan, ito, ito. Ano? <clears throat> Tapos itong Madre de Agua natin, ito, tingnan mo to. Ito, ito. Yan oh. Wow. Ganda na ng Madre de Agua natin, di ba? So, okra. Pa. Lagay uli natin dito. Mamaya, balikan natin. Okay na. Kailangan natin pagkapangin. Yan.
Ito. Ito, buhay na buhay na yung ating mga Madre de Agua. Ito. Ayan. Susunod yan, napaka ano na niya, dami na. Kaya yung sinasabi nga ni Kalolong, pag namunga to lahat, napakadami. Ito na nga. Ito, ah, sayad na sa lupa. Ito, si paggulang na iba. Sayang kasi pagka gumulang. Bagay, pwede naman natin ito susunod gawin binhi. Ito. Pero kuha tayo ng binhi. Yung mahahaba. Ito. Ayan. Oh, ba muna. Le. Dito sa pagpipitas naman mga kabrad, kailangan pinipilipit mo lang yung dito sa ano para hindi siya masira. Ayan.
Iba magugulang na talaga. Ano ito? Pumulupot na sa ano. Ay. Okay. Laglag pa yung salamin. <clears throat> Sa mga susunod na araw na iba. Ito. Ah. Tabe. Tabali, tabe. May ano doon, be? Kape muna kayo doon. Ay, magana. Tinapay. So, ngayon mga kabrad, kukolektahin na natin. Eto na. Mm, yeah, ito. Yung mga natira niyan, ano na yan. Yan. Yung mga, oh. Dalawang ano pala. So, ito mga kabrad, oh. Napakadami. Doon. Ah, ito pa. Pero hindi tayo nakuha dito.
Sa mga susunod na araw, bukas lang, may aanihin na naman tayo dito. Up, yeah. Ito, bukas sana na to. Bukas. Ayan. Marami pa tayong, ah, ito pa. Sayang, nakasayad na sa lupa. Mm. Ayan. Isang akap na mga kabrad. Ayan dito. Nandun pa. Okay na nandito. Ay, dito. Ah, ako na. So, ayan mga kabrad, oh. Ito yung inani natin ngayon. Itong araw na to. Ayan. So, ito mga kabrad, oh. Pakadami ng ating uh, inaani ngayon. So, ayan. So, ito na mga kabrad yung inani na ito natin ng araw na to. Ayan, napakarami. Diba? Tapos ito naman, ito yung napier. Napier to, well, na, ano kasama, puro napier lang to. Dahil wala kaming chopper, uh, minano-mano na lang. Kailangan dyan medyo pino pa ng konti. Para tatadtadin mo siya, ayan. Iba talaga yung ano, meron kang ano, shredder. Problema, sira yung shredder natin.
Ito malaking bagay ito mga kabrad, dagdag sa pagkain ng ating mga alagang baboy ito. Yung napier, sinasama ni Joel to sa pagkain nila. Yan mga kabrad, uh, unang-una sa lahat ay uh, thank you Lord. Uh, ngayon, nabuhusan na na yung flooring ng ating kubo na gagawin. Uh, at least kahit pa paano improvement na yung ating ginagawa, kahit pa unti-unti. At mm, sa ngayong araw na to, marami tayong inani na sitaw para makapagbigay tayo sa iba. Kaya maraming maraming salamat po sa ating lahat. God bless po.